Ayun na mga pre, out na naman po ang inyong mga lingkod. Mga kadiskarteng butcher natin dito sa Manitoba, Canada, mga pre. Ano nga ba ang ating pag-uusapan? Ayun, kakatapos lang naming magpahinga nung Sabado, Linggo. Kakapasok lang namin ngayong Monday. Eh, Tuesday mga pre, holiday na naman. Wala na naman kaming pasok mga pre. Wala na naman kaming pasok sa araw ng bukas. Anong gagawin natin? Pahinga na naman mga pre. Pero bayad naman yan mga pre. At syempre mga pre, no, reminder lang, tulad ng sinasabi ko mga pre, paulit-ulit na darating ang ating employer ngayong November 9. As of now mga pre, wala pa naman changes ang schedule eh, no. Wala pa naman pagbabago. Ganun pa rin mga pre, alis ang employer ng November 7. So magpapahinga muna sila dyan. Tapos so September 9, nandyan sila mga pre. Ayun na. Start na yung wedding interview mga pre, dyan sa Imus, Cavite. So update update lang tayo mga pre, ha? In-update ko lang kayo. Tulad ng sabi ko mga pre, halos meron pa kayong 2 buwan upang paghandaan yung pre, ha, review malupit. Dahil nga isang beses lang mangyari to mga pre. Pagkatapos nito, ewan ko lang kung baka next year na naman sila pupunta niyan. Kaya ito na yung chance pre, ito na yung pagkakataon mo. Tapos sa mga nagtatanong pre kung kailan ba yung deployment muli dito sa aming company mga pre. Ngayong October 1 sir. Ngayong October 1 mga pre, may parating na naman na mga kababayan natin. Meron na naman mapalad na magbabago ang buhay mga pre. Kaya sa mga wala pa sa interview at wala pa sa mga lineup, pa-line up na kayo pre ha, sa mga tatlong agency na sinasabi ko. Kasi tatlo lang po talaga ang agency rito sa aming company. Yun po yung ISO, Magsaysay, at saka Venture Management. Kulitin nyo na sila pre. Mag-send na kayo ng maraming resume. I-follow up nyo na sa contact number nila na sana ma-line up kayo ngayong November. Okay, ngayon uuwi na tayo mga pre. Ang mga kababayan natin pag ganitong oras na mga pre, ano, kasi nga yung mga anak namin ay nasa eskwelahan. Ganitong oras mga pre, magsusundo kami ng mga bata. Labas na mga bata eh 3:20.
Yung iba naman, 3:30. Medyo traffic lang, pre, kasi ginagawa yung kalsada dyan. Ginagawa yung kalsada, di ba sabi ko nga, mga pre, meron silang ginagawang hospital dyan. Malaking hospital dito sa Manitoba. Ganda, maganda rito, pre. I-upgrade na yung ano, pre, i-upgrade na yung hospital namin dito. O sa mga hindi pa po naka-follow, baka pwede po maglambing. Paki-follow and share na lang po. O, ako nga po pala si Kadiskarteng Butcher, na laging nagsasabing mag-ingat po tayo palagi and God bless. Bye.